Oh mga lods, nandito na naman tayo sa panibagong kabanata ng ating paglalakbay sa Czech Republic. Ari ngayon nakikita nyo ako nakasakay sa bus. Ako'y galing trabaho niyan, pauwi na ako. Iga na may tuwan-tuwa at last night na. Abay makakatulog na ng masarap eh. Baga namang itsurahin kong yay di makita na pugto ng mata sa antok. Kami ngayon nakababa na at maglalakad na pauwi. Hagunot na yung bus pag alis eh. Dali-dali na nga kami tumawid para makauwi na. Di na may safe tumawid at yung mga sasakyan ay natigil. Pero syempre ingat-ingat pa rin at baka mahagingan ay mahirap na. Dito nga kita na itsurahin ko ay tingnan nyo ang mata at pugto na. Gusto na agad matulog niyan. Syempre bago matulog eh kailangan muna natin kumain, diga. Medyo natatanaw ko na nga yung bahay na tinutuluyan namin. Pati yung panahon napapansin ko makulimlim.
Ilang minuto lang ay nandito na kami sa bahay. Ako nga ay papasok na.
Pagkarating ko'y agad na nga ako nagsalang ng sinaing. Malma na nga rin ang aking ginugutom diyan eh, kaya yan ang inuna ko. Sabay kuha ko ng hotdog dun sa ref. Di gayan nga'y nagyayelo. Ay di ginawa ko nilagyan ko muna ng tubig para mawala yung yelo. Naalala ko tuloy nung bata pa ako. Sabi ko nung bata pa ako ay paglaki ko'y bibili ako ng marami na rin. Ay nung lumaki na ay di kay manawa-nawa. Ay pag nag-ulam baga naman araw-araw ng hotdog ay baka ikay magkulay hotdog na. Saka isa pa ay masama din yung nasa sobrang ka ng frozen food. Pero sadya nung bata pa eh, ito talaga ang hilig na ulam. Pero pagka wala nga ulam ay naari ngayon tubig asin. Naari nga din yung sabaw sa kape, sabaw sa Milo, sabaw sa gatas. Pag nga may mantika ng baboy at may tuyo ay masarap-sarap na. Kung nga ikay nagluluto-luto ay pwede bulang lang dahon na malunggay, magagata. Kung ikaw nga di pa sinisipag magluto ay sapaw mo lang sa sinaing ang talbos ng kamote, sausaw mo lang sa tuyo na may sili. O di gay katalo na. Marami naman pamamaraan noon ay depende lang talaga sa iyong diskarte. Kung naranasan mo nga yan ng bata ka pa ay hindi mo nga dapat yan ikahiya. Bagkus ay maging proud ka pa. Ika nga'y maigi na naranasan mo yung hirap nung bata ka pa kaysa nung ikay tumanda na. Baga na may nagprito lang ako ng hotdog ay kung ano-ano nang sinabi eh. Teka nga lang at ma-check nga pala yung aking sinaing, baka luto na, ako'y gutom na eh. Nung i-check ko'y hilaw pa. Di ginawa ko'y nagpainit muna ako ng tubig at nang makapagkape. Nung ako nga pala maglalagay na ng kape at asukal sa tasa ay napansin ko'y paubos na pala yung aking asukal. Bay sa tansya ko'y tatatlong timpla na. Kinakabahan na at mauubusan ng panimpla. Ay mukhang kailangan na maggrocery. Na makakulo na ang tubig ay akin ang sinalina na makahigop na. Lantakan mo nga inaantok na kanina ay naisipan na naman magkape. Pagkasalin ko ng tubig itiningnan ko sinaing, ayun iniin na. Makakakain na rin. Abay pasal na eh. Binalumbaw ko na sadya ang sinaing dyan para hanggang hapon na. Eh di paggising ay kakain na laang. Kita nyo naman sa dami. How, tayo din eh, kakain. Ay pagpasensyahan nyo na. Ayan na lang ang naluto at galing trabaho, abay pagod eh. Ang mahalaga na may nangaalok at hindi nagdadamot. Ika nga share your blessing lalo sa pagkain. Ay paano, ako'y kakain na muna na makapagpahinga at makatulog. Abay galing panggabi eh. Maraming salamat nga pala sa mga sumusubaybay sa atin dyan, sa mga nagtsatsaga manood din eh. Kahit ang content natin ay garnilaang, sana'y patuloy kayong sumabaybay hanggang kung saan tayo dalhin ng tadhana. Saka nga pala doon sa mga followers, maraming salamat sa inyong lahat. Di ko na kayo may isa-isa pero maraming salamat sa inyo. Saka nga pala kung hindi ka pa nakapollow dito ay baka naman. Ay paano, hanggang sa susunod na kabanata na lang ulay. Paalam!